Ano, kaldereta na buto-buto. Wow. Yeah! Ingat. Ingat ba? Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good morning! May gagawin kami doon sa Roxaco sa may bayan. So, ngayon medyo ano, madilim yung kalangitan natin, nag-aambon ngayon. May pasok sana kami kanina kaso walang pumasok na mga labor. Kaya doon tayo extra kay Consi. Alright, at nandito na tayo sa Roxaco, no. Ayan yung mga nahakot namin dito lupa, doon namin nilagay. Ayan, ayan, pinatag namin sila dito. Ayan, lagay namin. Tapos ito puno. Ayan, pinutol. Ito yung mga naputol. So, ikakarga yan sa truck. Hati-hatiin natin yan. Sama natin si Memem at si Consi. Ayan, nandiyan si Consi. Tapos, bibili lang kami ng gasolina. Si Consi nandoon. Alright, at nandito na tayo, no. Yan, yung bagong bukas na gasolinahan dito sa Caltex. Siyempre, kargaan lang natin si Greydox. Yan. Tapos,
Ikaw tote. Ayan, kay Unas, tote, isang bote.
tapos ito, kakargaan din natin. Uh, lalagyan natin yung power cell. Gagayat-gayatin ni Consi yung pinutol na mangga. Bili lang tayo ng langis. Na, gagayatin na. Hila, hila, hila.
Ay, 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 ay. Ah, ayusin mo, gagawin natin puling.
Up.
Ah, gagawin natin pinakapuling. Isak lang yun.
Opo.
Ganyan ang ano, kahoy. Ganyan ang kahoy. Alam.
Are, Meng. Yaya. Wala na.
Pag din eh.
Ah,
Ito rin eh.
ah.
Uy, lahat din eh. Ah.
Alright yo mga katakbo, ito na yung nagayat namin, oh. Yun. Aba. Oh, oh, konti na lang, dadalawa na yun. Tapos, yun doon, nasa labas, ayun na marami mga katakbo yung nasa labas. Uy, kokonti na! Ating puputulin! Dadalawang piraso na lang ito mga katakbo. Aba! <laughs> Aso maingay. Malaking puno yan, oh. Kasi yung may-ari nito pinaputol. Mga katakbo, natatakot sila, natatakot kasi sila gawa nga doon nang nangyari doon sa may tabi ng Jollibee, may, na, may bumagsak na puno. Yung nadaganan, patay. Yan, shout out kay sir, yung may-ari po dito, yan. Nasa Spain pala yung may-ari nito, syempre. Yan, shout out kay Paring Julius Mendoza, kay Ate Julia, kay Paring Jonathan Sigonte, kay Paring Joel, kay Kuya Dayo Di Mayuga from Italy. Sa mga kababayan natin dyan sa Spain, shout out! Yun. Ayan, ulit natin ang gasolina. Up. Ayan, ulit ng gasolina. Sawi so. Ba't hanggang ngayon nahanap-hanap pa rin ang lason mong halik? Ah, gasolina.
Sige.
Ako sa ubos na agad yun.
Ay, wala natin bangin.
Ah. Dede. Kailangan pala may pinakaano yan, oh.
Takalan.
Hmm. Hmm.
Op, op, op.
Oh. Okay na.
Pam, pam, pam. Ay. Pamatay na. Ay, wala na. Ah, wala na. Sige. At syempre mga katakbo, at tayo'y mag may break time muna. Kakain tayo. May hotdog, may itlog. Ah, una ay si Konsi. Oh, hello baby. <laughs> Ah, kita niyo naman ho. Wow. Dalawang hotdog. <laughs> Oh, may U F C pa. Ketchup. Hmm. Are, pagod na pagod na rin talaga kapuputol eh. <laughs>
Teka lang, lalabas ko yung sabaw.
Kain na po tayo. Ayun no. Ha, baby? Alin, alin? Upo ang black. Wow. Alright, yun. At nakatapos rin tayong kumain. Thank you, Lord. Yan. At si Konsi. Yan, si Konsi Antonio umuwi lang. Ihatid niya yung mga B H W D. Dito lang kami sa may rocks ako. Ito pa yung aming gagayat-gayatin mamaya. Oh. Oh. Dami pa yan. Tapos ito pa. Ano pa? Dami pa yan. Tapos andun pa sa iba sa kabila. Ano? Saan tayo? Lakad-lakad muna tayo, no? Habang hinihintay natin si Konsi.
Hindi, hindi, magbibili lang tayo. Baka na tayo.
Hindi yun. Sinabi ko na, bibili lang tayo. Alright, yung mga katakbo, start na ulit tayo. Dito naman tayo sa labas, no? Ito na lang yung ating gagayat-gayatin saka yung sa kabila na ito. Time check tayo mga katakbo. Ang oras po natin ay one o'clock na ng hapon. So ito na mga katakbo, no? Yung mga naputol namin. Yan. Ito na lang yung aming mga puputulin saka yung nandito. Yan. Ito pa. Tapos ito na lang yung mga uh, nakatambak dito. Ito siya. Tapos na kami.
Dito sina uh, Konsi. Yan, syempre, kakain naman sila kanina, di ba? Hotdog at saka itlog. Ngayon naman sinigang sa miso. Aw. Say? Say? <laughs> Kain na na naman. Aba, sino na? Sino na? Ang binanat. Sasakay na natin mga katakbo sa truck, no? Yan ang driver si Konsi. Ito hindi na namin pinutol mga katakbo. Yan, ito na lang yung mga pinagayat-gayat saka yung nasa loob. Ano siya? Magagamit din natin na panggatong ito. Pag natuyo yan, sisibakin na lamang. Oh, di ba? No, sisibakin na lang yan, ha, pag natuyo. At si Konsi, dala natin yung truck ng basura ng Barangay Bucana. Karga muna. Ah. Na, oh. Karga, karga muna natin. Nagpawisan tayo mga katakbo. Okay na, naside na namin dito. Okay na, nandito na siya sa itaas yun, nasa loob na lang yung kukunin namin. Tapos ito, baka sa isang araw na. Itong mga sinako namin na putik.
Ayan na.
Hala. Katsa pa yan. Ha? Log ba? Ah, log pa bagay. Woo! Thank you Lord. At nakatapos tayo. Yan, nakarga na natin lahat ng mga katakbo. Dadalhin natin yan sa Bucana. So, idadam na lang naman ni Konsehal yan doon sa may gilid. Doon sa kanilang compound doon. Tapos, kung sinong gustong manghingi na panggatong, yan. Kuha lang kayo. Kung may handaan, pwede pwede yan. Hindi ko lang alam mga katakbo kung malingas itong mangga ha. Kung magandang igatong siya. Back to Bucana na ulit tayo. Yan yung barangay hall ng Barangay Dos ng Cover Court. Ito ang school ng day daycare. Hello, okay lang ba kayo dyan? Okay lang. Alright. Hop. Hop, hop.
Palabas na tayo. Nandito tayo tayo sa Roxaco Subdivision. Ito mga katakbo yung ginawa naming bahay oh. Yan oh. Oh, ganda niya na oh. Yan. Huh.
Nako.
Yan mga katakbo, nandito na tayo sa Bucana. Yan, idadam na ni Konsi. Yeah.
Pare, tapos mo naman, bato mo na konti.
Abante kaya.
Abante mo na konti.
Paparon.
Ay, buwan ito. Magdadamo pa ng gaya.
Hmm, ayan oh. Hmm. Oo nga ba, dini ang bira mo.
Ay, pagbira nga, ari nga tatamaan, no. Aangat yan eh. Pag ibinan mo yan, aabante yan.
Ah, hindi. Ay, are, hindi na siguro kaya are abutin. Taas yan. Pataas naman yan. Pag are inabot pa. Ah, okay. Eh, atras. Atras, atras. Doon pa, ba, bira pa paparon.
Aabutin ng kotse eh.
Paparon ng ano. Yan, yeah, atras. Oh, yan. Up. Yeah, dam. Up, yan, oh. Dam na dam na lang yan. Alright. Sabi po. Yo. Yeah. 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 <laughs> Yeah. Yeah, layo. Baba na. Oh. <laughs> Yan pansaing. <laughs> Oh, okay na.
Paano pa? Pansin doon, hindi mo.
Good morning. Uh, shout out Lola Perry. Yo. Andyan si Konsi. Tapos yun. Yung ano nga, kaldereta na buto-buto. Luluto. Ano, kaldereta na buto-buto. Wow. Tapos dito pa sa kabila. Hmm. Oh, kuluan na oh. Handaan sa Batangas. Magbili.
Ano na naman?
Gin. Isang gin.
Ana? Ang aga mo naman mag-G.
Ba, syempre, ayan ang yung gin, mga katakbo ba? Hindi tayo magiinom. Gagamitin niya ng mami sa karne.
Ilan? Dalawa?
Papapalambot. Isa lang. Pampalambot.
Lasing ang baboy mamaya.
Oh. Mamaya, lasing ang baboy nito.
Pare, baka naman ikaw uminom yan.
Aba, hindi.
Baka sasabihin mo lang ang baboy, pero ikaw wala lasa.
<laughs> Ginebra San Miguel. Hindi, sa baboy ito. Pa, pa, aray daw ay para lumambot ang baboy. Ah, ulan na naman. Ayan, oh. Niluluto na. Ayan, dyan si Kabugoy. Saan ka maglalayas? Ha?
Secret.
Ano? <laughs> Kadami, hindi ka. Saan ano, punta? Susundo. Mamaya.
Oo.
Mm.
Ito kami mamaya. Tapos, kung saan na mapunta.
Yeah, may tama <laughs> yung sasakyan.
Yeah, puro tama. Pati yung vlogger na si Rigondox, may tama na.
<laughs>
Malaki na rin ang tama.
Diba?
Ah.
Iba na ang tama nila.
<laughs> Iba na ang tama ng sitaw. Oo. Oo. Aba.
Ah, inubos man.
<laughs> Sa challenge, nasa challenge.
Yaway.
Yan, at palis si Kabugoy at saka si Kautoy at si Boss Amo.
Yeah. Boss Amo Manager.
Yan, si Kabon Jovi, ang mga katakbo. Ah, suportahan niyo si Kabon Jovi. Yan, at sa mga kanyang vlog.
Salamat, salamat. Yes.
Panoorin nyo yan sa mga team pula sa Team U S A. Yan silang tatlo ni Natalsik at saka si Pinsang Kautoy nasa challenge. Sana ho, uh, humingi ako ng suporta sa inyo lahat. Masuportahan nyo po sila. Alright.
Salamat.
Uh, ingat. Ano, lambot. Uh, papacheck nila yung gulong. Malambot. Ingat kayo.
Ha?
Ingat.
Ingat, bye.
Nakara, paano mamaya?
Go. Ha? Hindi ako marunong eh.
Alright, yan mga katakbo at luto na. Okay na, nalinis na rin daw. Magpuputsero naman na mami. Painitin lang natin itong kaserola para dito isali. Para hindi siya mapanis. Diba? Lagay na natin dito. Kaldereta. Tapos ito yung sa puchero. Chicharon.
Tapos, oh, ah, sana baka hindi mo pa dalhin. Oh, nga, pagbalik mo ha. Tapos dito yung sound system. Yan. Ang bucana. Alright. Sinesetla na, sinesetla nila dito. Oh! Dalhin mo. Ay. Nasulakan kita. <laughs> Oh, sarap na rin. Alright, at okay na. Yeah, butas, butas.
Butas na! Kumain sa lalagyan.
Dire, sali mo na doon sa kaserola.
Hmm. Nabutas, nabutas, matalas yung buto.
Sinalin pa. Sarap ng sabaw noon.
Ah, ayan, kadami sabaw.
Hindi, babalot din eh.
Kadami. Halin, di mo na sinalin.
Halo.
Oh.
Gawa ng buto, ay mo dandahanin ang lagay gawa ng buto.
Ang sarap ang sabaw, dagdagan mo na lang sabaw, sabaw. Huwag lang laman, sabaw na lang. Hmm? Sabaw. Ay, sabaw! Seryoso, sabaw. Oh,
Oh.
Ilagay mo na doon sa ano yan.
Salin.
Sa kaserola.
Mantika. Puchero naman, puchero. Gulay naman tayo. Okay na yung kaldereta at saka minudo. So magpupuchero naman. Hmm. Yun, si Kapintaltix. Okay, lagi. Ano ba rin, mami? Lalagay na.
Baba ma, nakaw, painitin pa yung magaling.
Oh. Ah, gigisa muna rin. Itong chicharon. Yung balat ng baboy. Ito mga katakbo no, yung anak ni Kuya Guido, siya yung magdidibo. Ah. Hmm. Ano ba yung binili mo? Ha? Abo, fifty lima. Ang dami ah. Chat last. Ah, may birthday.
Ano? Sasalang ako sinaing sa atin. Huwag na, yeah, huwag na. Hindi ka naman ang inilagay dyan.
Yun. Aba, ang galing oh. Yun oh.
<laughs> Oh.
Mas malakas pa ang hangin diya.
Oh.
Ala, dahil ka din.
Ah, wala pa. Oh. Yan. Oh, hindi pa masyado.
Hindi pa yan. Kailangan, kaya pag yan inilagay, kailangan i ano.
Kailangan ito yung ano siya. Pag hinulog mo ay ano na agad. Bula na agad. Oh, para bang kwites.
Yung brown Nasa rin kayo ko sa lula.
Oh. Yan. Oh, hindi pa yan. Mamaya-maya kailangan painitin pa masyado yung mantika. May birthday.
Ay, ang gulay. Ay, ang...
Alright, okay na. Sobrang init na ng mantika.
Nabuka, tema. Nagsisitira.
Hmm? Oh, yan na.
Dating pumut. Dapat meron pala.
<laughs> Hmm.
Mamaya mo yabog. Mamaya mo yabog. Aring dini ah.
Excuse me.
Pailan ilan la para hindi kumapit.
Oh.
Yan, padalwa-dalawa.
Ha?
Hindi, titilad din na lang ari. Madali na ari pag tinilad.
Yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Yan, maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at siyempre sa mga support community dyan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga kababayan nating Pilipino dyan sa ibang bansa, sa overseas Filipino workers. Yan, mag-iingat lagi po kayo. Luzon, Visayas at Mindanao. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.